Ano po bang hiwagang nababalot sa mga taong si, mm, I mean, si, sira ang
Ang kaisipan.
Apo, at saka yung mga bulag o bingi na pinanganak na mga may kapansanan na parang wala nang silbi sa mundo. Yan po.
Ah, mali po yung perception natin na walang silbi yun. Halimbawa, atin nyo ha. Halimbawa, ang asawa mo bulag. Napakalaki ng silbi nun. Ang asawa mo bulag, napakalaki po ng silbi nun. Dahil dun sa asawa mong bulag, makikita ng Diyos, banal ka talaga eh. Mahal mo siya kahit bulag, nagsisilbi ka, pinagsisilbihan mo siya. Tayo po kasi, kung maintindihan natin ang halaga ng buhay, ang buhay po kasi, we do not live for ourselves. That's the principle. We must live for a great purpose. Maaari, you live to serve God, para kandilihin ang mga asa asawa mo at mga anak. Ganon, paglilingkod sa Diyos yun eh. Eh, kaya po ano eh, hindi naman ang ibig sabihin, kung ang isang tao bulag, wala nang silbi eh. Unang-una, yung bulag, yung pipi, yung bingi, burden natin yun eh. Dahil sa mga yon na ipapakita natin sa Diyos ang ating compassion, pagmamahal sa kapwa, maliligtas tayo. Pag natuto kang magmahal, maliligtas ka eh. Magiging dapat ka sa Diyos eh. Eh kung walang bulag, walang, walang pipi, walang bingi, wala tayong pagsisilbihan ganun, pare-pareho lang tayong mga tao, we cannot show mercy. Hindi magagamit yung mercy. Kaya nga meron tayong feeling of mercy dahil we have to be merciful dahil merong mga dapat kaawaan eh. At yun na nga yung mga less fortunate. Kasi alam nyo, sino ba ang gumawa sa pipi, sa bingi, sa bulag? Sino ba gumawa? Pakinggan nyo po sa four onse ng Exodo.
At sinabi sa kanya ng Panginoon, sinong gumawa ng bibig ng tao? O sinong gumawa ng pipi, o bingi, o may paningin, o bulag sa tao? Hindi ba ako ang Panginoon?
So, sinasagot ng Diyos. Siya pala gumawa ng pipi, bingi, bulag, may paningin, disabled, may diferensya sa isip. Siya gumawa eh. Eh kung siya gumawa, may kaligtasan ba yon? Pakinggan nyo sa unang Timoteo four Gs.
Sapagkat dahil dito ay nagsisipagpagal kami at nagsisipagsikap, sapagkat may pag-asa kami sa Diyos na buhay, na siyang tagapagligtas sa lahat ng mga tao, lalong-lalo na sa mga nagsisisampalataya.
Ayan. Ang Diyos ay may kakayahang magligtas ng lahat ng tao kahit na bingi, pipi. Pwede na mailigtas ng Diyos yun eh. Maaari sabihin ng iba, paano maliligtas yun? Mas ligtas pa nga yun eh.
Kaysa sa nakakakita, may matinong isip, pero kalokohan naman ang ginagawa. Eh yung mga mentally retarded, yung mga mongoloid, yung mga taong walang, yung wala sa normal. Ano po yan eh? Parang maibibilang mong walang malayan, parang bata. Eh yung bata, ayon sa Biblia, tagalangit yan eh. Yung sinasabi ng Mateo nineteen fourteen.
Datapwat sinabi ni Jesus, pabayaan ninyo ang maliliit na bata at huwag ninyong pagbawalan silang magsilapit sa akin, sapagkat sa mga ganito ang kaharian ng langit.
Tanyo, yung parang yung maliit na bata, yun nga itinuro ni Kristo, taga, tagalangit yun eh. At yung mga katulad ng batang maliit, tagalangit din yun. eighteen naman.
At sinabi, katotohanang sinasabi ko sa inyo, malibang kayo'y magsipanumbalik at maging tulad sa maliliit na bata, sa anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit.
Kailangan pala ang, maging, ang makakapasok sa langit, yung parang maliit na bata eh. Ang isip parang bata. Di ba ganon? Tignan yung bata, hindi nagtatanim ng galit, hindi nagseselos. Yung bata hindi nagsisinungaling, hindi pumapatay, hindi nangangalo niya, hindi mahala. Yung bata, mag, nangahubot-hubad yung mga bata, walang iniisip na masama. Ganun dapat ang magiging dapat sa Diyos. Ang makakapasok sa langit. Eh yan pong mga disabled, parang bata yan eh. Kaya wag po kayong maawa sa ganun. Baka mas kaawa-awa pa po tayo ron. Kung tayo may tunay na kaisipan, may nakapag-aral pero masama ang gawa natin, mas magiging dapat pa yung ganung mga bata. O kaya yung mga katulad ng bata. Huwag niyo pong pagpaguran ng isip yung kapatid. Diyos din ang gumawa ron. May awa ang Diyos dun sa mga yun.
Dito sa dating pagkakasalin sa Biblia Tagalog, dito po sa Filipos two six, ganito po ang ating mababasa. Na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat pananglan ang pagkapantay niya sa Diyos. Ang nakasulat po dito, mga mahal na taga-subaybay, siya na nasa anyong Diyos. Hindi po siya na Diyos. O bagamat siya ay Diyos, hindi po gano'n.
Sapagkat dito mismo sa God's Word to the Nations Translation, na binasa kanina ni uh, Attorney Mas, nabanggit dito, although He was God, He did not consider His being equal with God. Bakit tayo tiyak na ito ay mali salin, in particular yung talata ng Biblia?
Sapagkat maraming sasalungatin, kapatid na Michael, na mga talata ng Biblia, kung tatanggapin natin na tamang pagkakasalin ang salin niya ng Biblia na kanilang ginagamit.
Yan po ang nasa Biblia.
Yes.
Ngayon, yan po nilalabo ng mga taong naniniwala si Kristo'y tao raw. Na siya ang wika si Kristo. Bagamat nasaan yung Diyos?
Hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkus,
Kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao.
tao ba? Nakitulad nga. Paano siya makikitulad sa tao? In what way? Sa anong paraan siya makikitulad sa tao? one fourteen ng Juan. Pakinggan niyo ang nakasulat.
At nagkatawang tao ang Berbo.
Para makatulad siya sa tao, magkakatawang tao siya. Hindi naman po siya nagkatawang kalabaw.
Yes.
Hindi rin siya nagkatawang anghel. Hindi rin siya nagkatawang hayop. Nagkatawang tao siya. Pagka ba nagkatawang tao, tao ba yun? Ikaw, nagkatawang tao ka ba, kapatid? Masama implikasyon pag sinabi ko nagkatawang tao ka, eh tao ka naman talaga. Bakit? Ano ibig sabihin? Aswang ka? Nagkatawang tao ka? Pagka sinabi nagkatawang tao, hindi ka talaga tao. Doon sa nabasa kong Biblia, nasaan yung Diyos? Ngayon, ayaw po nila nun. Eh, nasaan yung Diyos lang naman eh. Hindi naman ikayang tunay na Diyos. Di magbasa tayo ng ibang salin. Yung Magandang Balita Biblia. Basahin natin ng two five.
Magpakababa kayo tulad ni Kristo Jesus.
Ayan, makikita niyo po sa screen nyo, that is the rightful copy and reproduction of what really is in the Good News Bible. Magpakababa kayo tulad ni Kristo Jesus. Bakit?
Kahit siya ay Diyos, hindi siya nagpumilit na manatiling kapantay ng Diyos.
Diyos ba ho siya?
Diyos.
Kahit siya'y Diyos, hindi siya nagpumilit na manatiling kapantay ng Diyos. Tingnan nga, let us check it in other translation. Puntahan po natin sa maraming salin ng English. Wala naman dapat pagtatalo eh kung tasusunod lang tayo sa Biblia.
Dito sa dating pagkakasalin sa Biblia
Alam niyo mga kaibigan, sabi ng mga iglesia ni Kristo, kung atin daw paniniwalaan na si Kristo ay Diyos, napakarami daw talata na babanggahin o kokontrahin. Pero tiyak, uh, sa aking pagkaunawa, tiyak na tiyak, kapag pinaniwalaan mo na si Kristo ay tao, mas lalong maraming talata ang babanggahin o, o kokontrahin, mga kaibigan, mga kapatid. Kasi tama yung sinabi ni Brother Eli, na si Kristo ay nag-anyong tao. Eh kung nag-anyong tao, tama naman eh. Bakit ka mag-anyong tao kung ikaw ay tao na? Ah? Nakitulad sa tao. Ba't ka makikitulad sa tao kung hindi, kung ikaw ay tao na? Mga kaibigan.
Ah, kaya totoo. Unang-una, si Kristo hindi katulad ng tao na nanggaling sa alabok ng lupa. Alam niyo ba kung saan nanggaling ang Panginoon Jesucristo? Mga Iglesia ni Cristo, pakinggan po ninyo ito. I-analyze lamang po ninyo. Yung mga miyembro po ng Iglesia ni Cristo na uh, talagang nagsusurit, uh, naghahanap ng katotohanan. Bigyan nyo ng daan ito sa inyong mga puso't pagkaunawa. Ah, kung saan nanggaling ang Panginoong Jesucristo. Hindi katulad ng tao na nanggaling sa alabok ng lupa. Eh saan siya nanggaling? Ito. Dito po sa hula mula sa mula kay Mikyas, mga kaibigan, na kung saan si Kristo hindi nanggaling sa alabok ng lupa. Ah, naganap kasi itong hulang ito sa ating Panginoong Jesucristo sa singko ng Mika sa versikulo dos. Ngunit ikaw, Bethlehem Efrata, na maliit upang lumagay sa libu-libo ng Huda, mula sa iyo ay lalabas sa akin ang isa na magpupuno sa Israel, na ang pinagbuhatan niya ay mula ng una, mula ng walang hanggan. Saan daw nanggaling ang Panginoong Jesucristo? Ah, saan nagbuhat ang ating Panginoong Jesucristo? Doon po sa walang hanggan, na kung saan lumabas mula sa Panginoong Diyos o sa Ama, mga kaibigan at mga kababayan. Yan ay naganap sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya ang Panginoong Jesucristo hindi po siya tao, naniniwala tayo. Kasi hindi siya nanggaling sa alabok ng lupa, kundi nanggaling po mismo sa sinapupunan ng Ama, na kung saan iniluwal po ng Ama, ipinanganak po ng Ama. At malinaw po dito sa uh, katuparan ng hula sa Mateo Kapitulo uno sa versikulo twenty-three. Sabi po dito, ah, narito ang dalagay magdadalang tao ah, at manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay sumasa atin ang Diyos. Yung ipinagdalang tao ni Maria, kung si Maria ay tao, nagdalang, nagdadala siya ng tao, yung katawan ng ating Panginoong Jesucristo na kanyang tinirahan, tao po yon, mga kababayan. Pero yung pumasok doon, ah, yung um, gumamit doon sa katawan na iniluwal ni Maria, ay hindi po tao. Sapagkat sabi dito, ah, ang kanyang pangalan ay tatawaging Emmanuel, na kung liliwanagin, hindi lalabuin, ay sumasa atin ang Diyos. Sino daw yung sumasa atin?
Ah, na nakita ng mga apostol, na ah, ipinangaral ng mga apostol, walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Kaya nga sabi, kung liliwanagin, hindi kung lalabuin. Ah, kung liliwanagin, ang Diyos ay sumasa atin. Si Kristo po ang sumasa atin. Si Kristo po ang nagpaliwanag sa atin. Si Kristo ang nagkatawang tao na verbo galing sa Ama. Alam niyo mga kaibigan, napakahirap pong tanggapin na si Kristo ay tao ah, mula pa nung walang pasimula. Sapagkat si Kristo po mga kaibigan, kung atin pong babasahin, kung atin pong aalamin, nauna po si Kristo ah, sa lahat. Siya ang panganay. Ayon dito sa Kolosas one kinse, kung atin pong babasahin ang pahayag ni Apostol Pablo, na siya ang larawan ng Diyos, si Kristo, na di nakikita, ang panganay ng lahat ng mga nilalang. Siya yung panganay sa lahat ng mga nilalang. Nauna, ibig sabihin nauna siya sa lahat ng mga nilalang. Wala pang nilalang ng Diyos, andun na ang Kristo. Sapagkat sa Kanya nilalang ang lahat ng mga bagay, sa sangkalangitan at sa sangkalupaan, na mga bagay na nakikita at ang mga bagay na di nakikita, o mga pagsakop, o mga pamunuan, o mga kapangyarihan. Lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at ukol sa Kanya. At ito pa sa labing-siyete. At siya'y una sa lahat ng mga bagay. At ang lahat ng mga bagay ay nabubuhay dahil sa Kanya. Tama eh. Dapat mauna siya sa lahat ng mga nilalang. Kasi ang lahat ng mga nilalang, ang lahat ng bagay na may buhay, nabubuhay sila dahil kay Kristo. Pwede bang mahuli yon? Pwede bang mauna si Adan o yung lahat-lahat na may hininga? Pwede bang mauna si Abraham kaysa sa kanya? Pwede bang mauna si Noe kaysa sa kanya? Hindi po pwede mga kaibigan. Pwede bang mauna yung mga anghel kaysa ating Panginoong Hesukristo? Hindi po. Sapagkat lahat ng mga bagay na nilalang na may buhay ay nabubuhay sila dahil kay Kristo. Dapat lang mauna si Kristo, mga kapatid. Yan po ang maliwanag.
Kaya suriin natin mula sa pagtuturo ng Biblia, hindi yung paniniwala nilang basta tatanggapin natin. Kailangan kung ano ang itinuturo ng Biblia. Ngayon bang ang ating Panginoong Hesu Kristo ay nasa langit na? Diyos na kaya ang kanyang likas na kalagayan?
Ganito po ang itinuturo sa atin ng banal na kasulatan sa Awit eighty at ang talata po ay labing-siyam.
Uh-huh.
Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan, sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong sarili. At kung napansin po ninyo, may binabanggit na tao na nasa kanan ng Diyos, na ang tinutukoy ay yung anak ng tao. Ang anak ng tao tumutukoy sa Panginoong Hesu Kristo.
Ano katunayan, kapatid na Gerson, na ang nasa kanan ng ating Panginoon Diyos ay tao at sino yon?
Pakinggan po natin sa Kolosas po tres at ang talatay uno. Kung kayo nga'y muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasa itaas, na kinaroroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Talagang ang tinutukoy po kanina na tao na nasa kanan ng Diyos ay ang Panginoong Hesu Kristo.
Ayan po mga kaibigan. Yan po ang pagka uh, paniniwala ng mga I N C na yung sinasabi doon po sa awit ay si Kristo daw yung nakaupo sa kinakanan uh, na pinalakas si Kristo daw, mga kaibigan. Ah, yan ang unawa at paliwanag ng mga uh, I N C. Pero ano naman po ang pagka uh, unawa o paniniwala o pahayag o pagtuturo ng kapatid na Eli tungkol po doon sa nakalagay sa awit? Atin pong pakinggan.
Ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman. Sabi nung ama sa kanyang anak.
Eh, Brother Eli, doon sa eighty ng awit, talata labing-siyam.
Hmm. Ah.
Ang sabi o na nasa kanan daw ng Diyos, babasahin ko, mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan.
Oh. Hmm. Ayon. Sino yon?
Ang, ta- ang nasa kanan daw ho ng Diyos ay hindi Diyos at tao.
Mali, kapatid. Walang ganun ang nabasa mo.
Basahin ko ulit.
Ulitin mo.
Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan.
Oh. Oh, kinakanan, hindi ka nasa kanan. Iba yung kinakanan sa nasa kanan. Huwag mo, huwag mo bibiglain. Ha? Huwag bibiglain. At saka yan, tao yan. Tao yan. Ano? At ang panalangin, Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan. Hindi si Kristo yan. Kasi si Kristo, bago pumanik sa langit, pinatungan na ng kamay ng Diyos. Eh yan, hindi pa napapatungan eh. O, paano na, mapatong nawa. Hindi, hindi pa napapatungan yan. Kaya paano mo sasabihin si Kristo yan? O, yan ang iniligaw ka ng pastor mo sa Iglesia ni Kristo.
Ay, di ako Iglesia ni Cristo.
Hindi. Yun ang punta riyan. Naligaw ka dyan, kapatid. Kasi, iba yung kinakanan kaysa sa naka, nasa kanan. Ano? Itong si Kristo nakaupo na sa kanan. At bago umupo, pinatungan na ng kamay. Dito pa sa lupa, pinatungan na ng kamay si Jesus eh. Ng Diyos. Eh yan, hindi pa napapatungan. Kaya ang panalangin, mapatong nawa ang iyong kamay. Hindi naman sinabing napatong na ang kamay mo. Hindi. Hindi. Ang sabi, mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan. Sa anak ng tao, oh, itutuloy mo paano? Nakasulat sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong sarili.
Sa anak ng tao.
Di ba yun ang nakasulat? O paano si Kristo? Eh, hindi naman mahina si Kristo. Yan, pinalakas yan eh. Kaya nadaya ka riyan. Hindi si Kristo yan. Eh, pinalakas ng Diyos yan eh. Eh, alam mo si Kristo, hindi kailangan palakasin ng Diyos. Malakas talaga yun. Alam mo kung ba't malakas yun? Basa, one twenty-four ng Unang Korinto.
Si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos.
At si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos. Jesus Christ is the power of God. O, kita mo, palalakasin ba ng Diyos eh? Yun na nga ang power of God na sinasabi ni Pablo. Eh, malakas nga yun eh. Eh, yung nasa eighty seventeen ng awit, mahina yan, kaya pinalakas ng Diyos yan. Alam mo kung sino yan, kapatid? Sino? Si David. Ah, si David.
Kaya suriin natin mula sa
Maliwanag po sa atin mga kapatid na para po sa mga I N C, si Kristo ay tao kahit pa ngayon at nasa langit na, mga kababayan. No? Si Kristo ay tao. Ngayon, wala tayong magagawa, yan po ang kanilang paniniwala. Yan po ang kanilang doktrina. Yan po ang kanilang uh, uh, napag-uunawaan. Tayo, hindi tayo tutol kung si Kristo man ay may sinasabing uh, tao. Ah, sinabi ni Apostol Pablo, tao na tagapamagitan. Wala tayong tutol doon, mga kaibigan. Sapagkat kailangan kasi na maging tao si Kristo para uh, matubos ang ating uh, kasalanan. Napakaganda po yung paliwanag ng kapatid na Eli.
Na si Kristo hindi dapat uh, palakasin kasi ayon po doon sa unang Korinto Kapitulo one twenty-four ay si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos. E paano pa palakasin ng Diyos yun? Eh, siya nga yung kapangyarihan niya eh. Ah, palalakasin pa ba niya yon, mga kaibigan? Tayo ang dapat palakasin ng Diyos dahil tayo ay mahina. Ah, hindi katulad ni Kristo. Ang tao ay mahina, mga kababayan, na kailangan palakasin ng Diyos. Pero si Kristo, dahil hindi tao, hindi dapat, uh, hindi kailangan palakasin ng Diyos, sapagkat si Kristo po, mga kaibigan, ang kapangyarihan ng Diyos. Sana makuha nyo yung punto, mga kaibigan at mga kababayan.